Si Lila, isang 17 years old na aspiring na musician na may leukemia na nasa remisyon, dumating sa maliit na bayan ng Seabreeze para sa tag-araw. Ipinadala ng kanyang ina upang muling magkaisa sa kanyang napaghiwalay na ama, si Tom, isang dating pianista na naging guro ng musika. Si Lila ay maingat, galit sa pagkawala ng kanyang ama mula nang magdiborsyo ang mga magulang, at skeptical sa mahimbing na bayan. Sa dalampasigan, nakilala niya si Noah, isang 18 years old na lokal na surfer at boluntaryo sa isang sanctuary ng dagat na pagong na lihim na nakikipaglaban sa isang bagong diagnosis ng kanser na hindi pa niya inishare sa sinuman. Ang kanilang unang pagkikita ay isang banggaan. Si Lila na gumuguhit sa tabing dagat, nabasahan ng tubig mula sa surfboard ni Noah. Nagsorry siya ng may nakakaakit na ngiti. Ngunit itinaboy siya ni Lila, walang interes sa alamat ng maliit na bayan. Makalipas, sa isang boardwalk festival, naglaro ng nag-aalangan si Lila ng kanyang gitara sa open mic event ng kanyang ama na nakahuli sa publiko, kabilang si Noah na naroon kasama ang mga kaibigan. Lumapit siya pagkatapos, nagpuri sa kanyang musika at inanyayahan siya sa isang bonfire. Tumanggi si Lila, ngunit naalala ang kanyang ngiti. Sa bahay, sinubukan ni Tom na mag-bond kay Lila sa pamamagitan ng musika, ngunit itinikom niya ito. Nasaktan pa rin ang kanyang nakaraang pagkawala. Nang makahanap si Lila ng isang batang pagong na nahihirapan sa dalampasigan at lumitaw si Noah upang tulungan siyang iligtas ito, na nagpapasiklab ng isang maingat na koneksyon. Si Lila, na naintriga sa pagliligtas ng pagong, bumisita sa sangtuaryo kung saan nagtatrabaho si Noah. Pinakita niya sa kanya kung paano nila protektahan ang mga pugad. Ang kanyang pagmamahal sa mga pagong ay nagpalambot ng kanyang depensa. Ibinahagi ni Noah na sinusulat niya ang isang kantang na inspirasyon ng karagatan, ngunit nahihirapan sa mga liriko. Si Lila, kahit laban sa kanyang loob, nag-alok ng ilang linya mula sa kanyang sariling pagsusulat ng kanta at nag-bond sila sa kanilang shared na pagmamahal sa musika. Inimbitahan siya ni Noah na mag-jam sa isang lokal na tindahan ng musika kung saan naglaro sila ng isang impromptu na duet. Siya sa gitara, siya sa drums, na nakakuha ng maliit na karamihan. Sa bahay, nakahanap si Lila ng mga lumang sheet music na ginawa ng kanyang ama at nagsimulang makita ang kanyang mas malambot na panig. Narinig niya si Tom na malakas na umuubo na nagpapahiwatig ng kanyang sariling problema sa kalusugan, bagaman itinabo niya ito bilang sipon.
Samantala, nag-confide si Noah sa kanyang best friend na si Mia tungkol sa kanyang cancer, ngunit ipinangako niyang lihim ito, ayaw ng awa. Nagbahagi si Lila at Noah ng isang late night na paglalakad sa dalampasigan kung saan hinamon siya nitong lumangoy sa ilalim ng mga bituin. Nag-aalangan siya, ngunit lumundag, tumatawa ng unang beses sa loob ng mga buwan. Nang gumuhit si Lila ng silweta ni Noah laban sa mga alon, napagtanto na nagsisimula na siyang magmalasakit.
Naghahanda ang bayan para sa taunang music festival at hinikayat ni Tom si Lila na mag-perform ng isang kanta na pinagtrabahuan niya. Nerbyos pero inspirado kay Noah, pumayag siya. Tumulong si Noah sa kanyang rehearsal at lumalim ang kanilang chemistry habang nagko-collaborate sila sa isang duet tungkol sa pangalawang pagkakataon. Sa gitna ng practice, nagkaroon ng pagkahilo si Noah, ngunit itinago ito na nangangamba kay Lila. Pinilit niya siya, ngunit iniiwasan niya ito ng may humor, nangangako na sasabihin sa isa pang araw. Sa festival, matagumpay ang kanilang performance na may hilaw na bokal ni Lila at matatag na ritmo ni Noah na nakakuha ng palakpakan. Panoorin ni Tom ng may pagmamalaki, ngunit lumala ang kanyang ubo at napansin ito ni Lila. Pagkatapos ng show, hinarap niya siya. Natutunan na itinatago niyang may chronic na sakit. Sakit sa baga, hindi cancer, ngunit seryoso. Galit at nasaktan, nagmartsa si Lila patungo sa pier kung saan siyang natagpuan ni Noah. Ibinahagi niya ang isang kwento tungkol sa isang pagong na lumangoy laban sa mga posibilidad upang mabuhay, na nag-i-encourage sa kanya na patawarin ang kanyang ama. Halos maghalik sila, ngunit bumitaw si Lila. Nabigatan ang kanyang takot sa pagkawala ng mga mahal niya. Nang maglaro ng mag-isa si Lila ng kanyang gitara, ibinubuhos ang kanyang magkabaluktot na emosyong sa isang bagong kanta.
Lumala ang mga sintomas ng kanser ni Noah na nagdala sa kanya sa ospital para sa mga pagsusuri. Bumisita si Lila, dala ang kanyang gitara upang paligayahin siya. Ngunit nabigla nang sa wakas ay inihayag niya ang kanyang diagnosis, lymphoma. Agresibo, ngunit matuturing magagamot. Umamin siya na hindi niya sinabi dahil gusto niyang makita siya bilang higit pa sa kanyang sakit. Si Lila, na nabigla, ibinahagi ang kanyang sariling kasaysayan ng leukemia na lumikha ng mas malalim na ugnayan. Nangangako silang maging tapat sa isa't isa patungo sa hinaharap. Samantala, lumala ang kondisyon ni Tom at nag-aalangan si Lila na tumulong sa kanya na mag-organisa ng isang music workshop para sa mga lokal na bata na nakikita ang kanyang dedikasyon sa pagtuturo kahit sa kanyang sakit. Sumali si Noah, nagtuturo sa isang bata ng pagtugtog ng drum at nakita ni Lila ang kanyang katatagan.
Sa gabing iyon, umakyat sila sa lighthouse ng bayan, isang bucket list item ni Noah. Sa ilalim ng mga bituin, ibinahagi nila ang kanilang mga takot. Si Lila sa pagkawala muli ng kanyang ama, si Noah sa hindi pagkakaroon ng sapat na oras. Naghalik sila, nagsi-seal ng kanilang pag-ibig. Ngunit mapait ang sandali habang nagsisimula ang ulan. Nagtatapos ang yugto nang sumulat si Lila sa kanyang journal, nangangakong gawing mahalaga ang bawat sandali.
Nag-organisa si Lila at Noah ng isang beach campfire upang mag-perform ng kanilang duet para sa mga kaibigan at lokal, isang pagdiriwang ng kanilang pag-ibig at katatagan. Magical ang event na may ningning ng apoy at musika na naghahalo. Ngunit nawawala ang enerhiya ni Noah at lihim na umalis siya upang magpahinga. Sumunod si Lila, nag-aalala at kwinento nila ang kanilang mga pangarap. Gusto ni Lila na mag-record ng album, gusto ni Noah na mag-surf ng isa pang malaking alon. Sumulat sila ng bagong berso para sa kanilang kanta, nangangako na mabuhay ng buo para sa isa't isa. Lumubha ang kalusugan ni Tom at naospital siya. Si Lila, hinati sa pagitan ng kanyang ama at Noah, naggastos ng isang gabi na naglalaro ng piano kasama si Tom na naaalala ang kanyang pagkabata. Binigyan niya siya ng isang liham na isinulat niya ilang taon na ang nakaraan, humihingi ng paumanhin para sa kanyang pagkawala at nagpapahayag ng kanyang pagmamalaki. Si Lila, emosyonal, pinatawad siya. Samantala, ipinakita ng mga resulta ng pagsusuri ni Noah na mas mabilis na umuunlad ang kanyang kanser kaysa inaasahan. Sinabi niya kay Lila na nagsisimula siya ng isang experimental na treatment, ngunit pinanatiling malabo ang prognosis. Nang magkahawak-hawak si Lila at Noah sa dalampasigan, mahinang kumakanta ng kanilang kanta, determinadong harapin ang hinaharap ng magkasama.
Habang natatapos ang tag-araw, ang mga batang pagong ay naglalakbay patungo sa dagat. Isang sandali na saksihan ni Noah at Lila ng magkasama. Si Noah, mas mahina ngunit puno ng pag-asa, sinabi kay Lila na ang mga pagong ay nagpapaalala sa kanya ng kanya. Maliit ngunit matapang. Binigyan siya ni Lila ng isang recording ng kanilang duet, The Last Song, bilang isang alaala. Ilang araw pagkatapos, nabigo ang treatment ni Noah at inilipat siya sa palliative care. Nanatili si Lila sa kanyang tabi, naglalaro ng kanilang kanta at bumulong siya na ang magmahal sa kanya ay ang kanyang pinakadakilang pakikipagsapalaran. Mapayapa siyang namatay, iniiwan si Lila na nasaktan ngunit determinadong bigyang pugay sa kanya. Sa paghikayat ni Tom, nag-perform si Lila ng The Last Song sa isang memorial concert para kay Noah. Ibinubuhos ang kanyang kalungkutan at pag-ibig sa musika. Si Tom, mahina ngunit naroroon, sumali sa kanya sa piano, lubos na nagpagaling ang kanilang ugnayan.
Nabigyang galaw ng publiko, kabilang ang pamilya ni Noah at si Mia, sa luha. Mga buwan pagkatapos, bumisita si Lila sa dalampasigan sa madaling araw, kung saan ikinalat niya ang mga petal ng bulaklak sa mga alon na sumisimbolo sa diwa ni Noah. Natanggap siya sa isang music program, dala ang kanilang kanta at ang pag-i-encourage ng kanyang ama patungo sa hinaharap. Nagtatapos ang kwento nang ngumiti si Lila sa pagsikat ng araw, bumulong, "Ito ay para sa iyo, Noah," habang nag-strum siya ng kanyang gitara.